Que va a ganar Miss Universo?
Yo estoy entre dos o tres. En Filipinas.
Chelsea Manalo posibleng makoronahan raw ayon sa isiniwalat ng kanyang kapwa kandidatang si Gibraltar. Muling nagpatalbugan ang mga kandidata sa kanilang pasabog na dinner ngayong gabi matapos sumapak sa kanilang activities kanina kung saan nagkaroon nga sila ng masterclass for mental health
Here in Mexican citizens, because sometimes here as women there is so much pressure on us, like all the makeup we have to wear and the skin.
at Beauty Day with Olivia Quido.
I love we've been to places in
Sa kanilang dinner ngayong gabi, pasabog kung pasabog si Denmark. Suot nito ang kanyang napakagandang evening gown. Sa dinner pa lang yan ha, what more if sa grand coronation na. Suot nito ang kanyang sparkly see-through silver evening gown na may pasabog accent sleeves at sa neck. Ang ganda ng styling. Perfect din ang kanyang hair and makeup. Makikitang nabigyan niya ito ng justice as she gracefully and elegantly gave poses to the media that were waiting at the lobby. Ang ganda rin ng kanyang hairstyle na talagang bumagay sa kanyang pasabog na evening gown. Ang pinakagusto ko dito kay Denmark is very accommodating sa media. Very, very friendly din siya. Hindi siya madamot sa media. Like, whenever she sees media, she would really stop and say hi to all of them. At hindi siya nagpapaka-VIP. These are the true characteristics of a Miss Universe. And siya talaga yung paglabas pa lang, pansin mo na agad. Ang ganda rin kasi ng tindig niya. I am 99.9% na papasok ito sa top 30 at magtutuloy-tuloy hanggang top 5. Mark my words. If I were to rate Denmark's styling tonight, this is a solid 9.7. Perfect. Samantala ngayong gabi sa kanilang dinner, suot naman ni Victoria Vincent Velasquez ang kanyang black dress without sleeves and black heels. She also paired it with her necklace, diamond necklace. Her makeup is on point. Maganda rin ang pagkakaban ng kanyang hairstyle, malinis, pulido.
Grabe naman!
Hey girl from the Philippines.
If I were to rate her look tonight, this is a good 7.5. Samantala, suot naman ni Chelsea Manalo ang kanyang yellow evening dress paired with her gold big statement earrings na nasuot na rin niya for the last few days. Sa hairstyle naman niya, naka-straight ponytail ito. She wore her gold high heels. Sa makeup naman, naka-smoky eyes rin ito. Okay, here's my thoughts about this look. I love, love, love this one. Hindi ganun kapasabog yung outfit niya compared kay Denmark. But girl, the color, perfect. Mas lumutang ang ganda niya as in. Ang lakas ng arrive. Mas na-highlight yung dark skin tone niya at yung beauty niya. And that sleek straight ponytail hairstyle, perfect. Mas naging perfect pa with her pasabog gold earrings and gold high heels. If I were to rate this one, I would give this a good 9. Perfect. Ang ganda. I love this one. The problem lang with Chelsea is hindi siya consistent sa styling niya. It's a hit or miss. At dapat talaga mga ganitong colors, mga bright colors ang sinusuot niya para pansin na pansin agad siya at lutang na lutang yung ganda niya. Just like this one. Given the fact that her skin tone is dark, di ba? Samantala, sa naging live naman nina Chile at Gibraltar kanina, natanong si Gibraltar kung sino sa tingin niya ang posibleng manalo sa Miss Universe.
¿Qué pregunta?
¿Crees que va a ganar Miss Universo?
Yo estoy entre dos o tres. Pero vamos, lo tengo complicadito. Pero dilo.
Isa raw si Chelsea Manalo sa nakikita niyang posibleng manalo.
Yo creo que está entre Chile, Perú, Filipinas y Tailandia quizás.
Ayan, anong say mo sa styling today ni Chelsea Manalo? Natapatan ba niya ang pasabog na evening gown ni Denmark?